Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ang bidyong ito ay ang biyahe ko galing ng San Fabian, Pangasinan to uh, Valenzuela. So itong area na ito guys ay nandito ito sa Apalit, subalit ang aking ang na, na trap ng traffic dito ay magmula pa doon sa San Simon. Ah, mahaba-haba to. Kaya pala nag uh, Uh, ano dito ay meron ditong ginagawa sa daan. Ayan. So matraffic talaga siya guys. At halos pagdaan namin dito ay dapat ay alas dose kami dadaan sa uh, alas dose kami dadaan sa Apalit, pero yung area na ito dito ay inabot na kami ng alas alauna medya. Ayan, na traffic dito ay mayroon palang ginagawa sa uh, Apalit sa tapat ng Pure Gold. So ito ay malapit na sa Pure Gold at uh, matatanaw na dyan ang traffic na pinagmulan na mayroong crane. Ayan. So ganun talaga kaming mga trucking, minsan nakakaabot ng swerte sa daan na maluwag at kung minsan naman ay madalas ay traffic, lalo na sa mga truck dahil bawal dito ang truck sa araw at gabi lang lumulusot magmula alas dose ng gabi. Kaya ayan guys, kanya-kanyang singitan, kaliwa kanan, at di rin makakounter basta-basta dyan dahil mayroong mga pulis na nagbabantay. Ayan, medyo umusad-usad na sa aking area dahil pabor dito sa aking area na pabor sa aking area na lulusot dahil sa side siya ng kaliwa lulusot. So kami pala guys ay double driver at ako'y nakaupo dyan sa uh, helper side. So ayan na, nag-give na ang aking driver at pinagbigyan ng isang truck na loose cargo na may mga karga to na kung anong mga bagay sa kanyang truck dahil mayroong mga trapal. At sa amin pala dyan guys ay L P G flammable at yun ang aming binibiyahe. So yan nga guys, yun, may, may nakita kayo dyan na crane. Ayan, makikita sa side ng kanan, tapat ng sticker ng truck. Ayan, malayo siya ang posisyon. So one lane lang talaga, pati kasalubong ay hindi pwede. Matindi ang crane na ito, napakalaki, mga one, maabot yata ito ng uh, one hundred tonner.
At ang layo ng posisyon niya. Makikita dyan ang posisyon niya, ayan oh, sa may side ng tapat ng side mirror. Di, ma di na makita. Hindi ko guys na videohan. Tapat ng side mirror kanina ay may mga naka generator, dalawang generator. Ayan. So nakalagpas na kami. At yan na nga guys, oh. Pero ang totoo dyan guys ay nakaabot kami ng dalawang oras sa exit na yan. At ito naman guys, nandito na to sa Malolos. Inabot din kami, nakaabot din kami dyan ng ano, hindi naman siya traffic. Pero may nakita kaming banggaan. So siguro itong mga motor na ito ay may stop sa stoplight at yung kotse ay marurot. Kaya nag-stop tong ano, nabunggo niya, tatlong motor dyan guys ang tinamaan niya dyan sa may Malolos area. At nakabalagbag yung kotse sa harapan. Thank you Lord at hindi sa amin ang yari, dahil kung sa amin naman maabala na naman kami. Kaya mahirap talaga sa mga ah, biyahero ang ganitong sakuna. Yun ang dapat mag-ingatan. At dapat talaga tayo mag-ingat sa ating minamaniho. Kung minsan naman, pag kahit anong ingat mo ay mayroon na ring na humahabol sa iyo na yun pang bumabangga. Ayun guys, nakita nyo, nagkukotse, pit-pit na pit-pit. At mayroon dyan tatlong motor dyan sa may gilid ng wrecker. Siguro maaring mga grupo yung mga motor na yan. At ayan nga, grupo sila. Kaya medyo maraming nasa gilid. At pero tatlo ang na ano. At dito naman guys, nandito na kami sa Maysan, Valenzuela. Ayan. Ang aming video, kaya ako binidyohan itong daan dahil mayroon diyang sa Plastikan Maysan ay mayroong tinaasan na mga kalsada at medyo gipit pa. Ayan, ang area na ito ay sa Maysan, Valenzuela. Pagliko namin ng yung stoplight. Ito'y looban na ito. Pwede rin ditong dumaan sa tagos ng Paso de Blas at saka Lingunan, ang area na ito. Papuntang N L E X, dito ang daanan. Ayan, pagdating dito ng tulay ay mayroon na pinapataasan na ang mga uh, kanal dito. Ayan, mataas na sa kaliwat kanan, may mga nakasimento na uh, pinapataasan na nila. Kasi itong area na ito guys ay bahain at nangyari nga dito sa kasamahan namin na nagde-deliver sa Price Gas L P G, uh, B T S Trucking or Balatukan Trucking ay nalubog hanggang sa loob ng uh, Isuzu, sa loob ng Isuzu ang kanyang truck.
ay hanggang doon sa may upuan ng driver side at helper side ng tubig. Napakalalim talaga. Kung driver ka ng truck ay makikita mo, ma-estimate mo na kung gaano kalalim. So halos lagpas tao ang ano, ang galing sa, kung mababa ka mga five footer ay tama-tama lang siguro or baka lagpas pa konti. Ayan, paliko kami ang ginawa na kalsada na dati kong video na medyo gipit. Kaya gipit siya kaya may mga tambak na na bato at hindi pa natapos. Yung area na yan ay sinisinyasan ko pa yung aking partner na driver dahil gipit siya sa kurbada. At kung maalanganin ang bid, ang magnakaw mo ng pagkat mo ng buwelo sa pagliko ay siguradong tatama sa gilid dahil mataas din ang gilid. Kasing taas din ng tao yan sa akin, mga five five, five, five six ako, mataas pa sa akin yung kanal na ginawa dyan. Yung simento na yan sa side ng tapat ng side mirror. Mataas talaga yan guys, tinaasan nila. Ayan. So yung area na pala na yan guys ay area na yan ng aming deliveran na dati kong binidyohan din na ano, dyan ay meron siyang O O C, uh, Oro Oxygen Corporation. Uh, pero ang kanyang mga tangki ay Price Gas L P G. At saka mayroon siyang mga tinda dyan ng mga argon at oxygen acetylene at saka medical oxygen. So malapit na akong dumating guys. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Hindi ko pala nalagyan ng, hindi ko pala na kaya binoice over ko ito dahil mara, malakas ang aming sounds dyan na nagbibideo ako. Kaya see you next video. Thank you. Bye bye. God bless you all. At thank you kay Lord na maganda ang aming travel at walang uh, sakunang nangyayari. Dahil meron kaming nadadaanan ng mga sakuna na nangyayari, mabuti na lang ay hindi sa amin nangyari. Thank you Lord at thank you lahat sa mga viewers.